Apat na araw makalipas ang naitalang pagguho ng lupa sa Sitio Country sa Barangay Virac, Itogon, Benguet, umabot na sa animnapu't siyam na pamilya ang inilikas. Ayon sa punong barangay ng Virac, umabot na sa labintatlong pamilya o apatnapu't tatlong katao ang direktang naapektuhan ng pagguho. Habang tatlumpu't limang pamilya naman na binubuo ng isang daan at labing dalawang katao ang na-isolate sa taas ng gumuhong bundok. Ito'y sa pagkasira ng tulay na nagsisilbing daanan nila para makatawid sa kabilang parte ng bundok.
Kasdiay latta ti kua ti araramidan tayo and uh, monitoring data the area.
Sa kabuuan ay mayroong isang daan at pitumpu't anim na individual ang nagsilikas at pansamantalang nakikituloy muna sa kanilang mga kaanak. Patuloy pa rin naman ang pagsasagawa nila ng monitoring at clearing operation. Pero problema pa rin kung paano makakapasok ang mga heavy equipment sa lugar na gagamitin para sa clearing operation.
Awan pay lang, uh, itan mi pay lang no inya ti possible nga pagnaan.
Suspindido pansamantala ang pasok ng mga estudyante sa Acupan Elementary School dahil sa patuloy na pagguho ng lupa at bato. Samantala, panibagong mga pagguho ng lupa ang naitala naman sa iba't ibang bahagi ng Cordillera. Sa Tinag Abra, apat na kalsadang hindi madaanan dahil sa mga pagguho ng lupa dahil pa rin sa pag-ulang dulot ng habagat. Umapaw naman ang ilog sa Sinigpit Spillway ng Paracelis Roxas Isabela National Highway sa Mountain Province dahil dito halos isang oras na stranded ang mga motorista. Naging pahirapan naman ang clearing operation sa gumuhong lupa sa Sakburoy section ng Amburayan Bunang Provincial Road sa Kapangan, Benguet. Inaabisuhan ng mga motorista na mag-ingat sa pagdaan sa nasabing kalsada dahil sa banta ng pagguho ng lupa. Humambalang naman kaninang umaga July eight ang mga gumuhong lupa sa kahabaan ng Pangasinan Nueva Vizcaya Highway sa Barangay Barakbak, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Agad nagsagawa ang M D R R M O ng clearing operation at nabuksan ito sa trapiko kaninang tanghali. Vanessa Bugtong, R N G News.